What's up mga tikalon? May kakaibang kainan na naman tayo pupuntahan. Tara, subaybayan nyo to. Guys, makatikim tayo ng kakaibang pagkain ngayon na napakasarap. Kaya samahan nyo ako guys. Panibagong kainan na naman ang ating aakyatin. Sa daanan pa lang maramdaman mo na yung gaano kasarap ang ating makakain ngayon. Ne? Kaya subaybayan natin to. Dito na naman tayo dadaan sa kaibang daanan. Malapit na tayo guys. Malapit na tayo sa yung kaunahan guys. Sa may Princess. At ating akyatin guys. Dito sa hideout.
Filipino desu ka?
Hi. At andito na tayo guys. Hideout.
Yun.
Ano to kuya? Beef?
Unang salang ko pa lang, bibidyoan ko na kasi napakaganda.
Oh.
おいしい。
Ito po, 1-1 lang po ang tabehodai. Dito.
Yan, ito munggo.
Yung munggo.
Pwedeng kumain.
Hello! Kain lang kayo dito sa Hideout Resto Bar. <laughs> Eat all you can.
1-1 lang po. Tara, tara. Tara guys, kain tayo.
Copyright pala.
Ha?
May sounds. Kain po. Hide out.
Kain tayo na.
Resto bar. Okay, kain.
Okay na? Hello guys! Yuris ko po, Hideout Resto Bar, eat all you can. For 90 minutes, 10 happy yan lang po. And sa mga food po, sila na po magsasabi kung gaano kayam yam yam. Yuris ko po, sa Ueno po to, sa Yushima.
Mino.
Yan.
Okay.
Padi, kamusta? Masarap ba? Oh. Sa mga padi natin, sila magpapatunay.
Napakasarap. May gulay.
Yun.
Broccoli.
Yan. Beef broccoli.
Masarap talaga. Tapos may sounds pa. Kaso lang, palaki na palaki yung broccoli, guys.
Sigurado ang Sabado bukas maraming tao.
No?
Ano yung pag alas 10 na, isasarado mo na to?
Yes, ito. Ano lang to? Bago mga 9:30, pag last kuha nila dyan, mga 9:40, ligpit na. Pagdating ng 10 o'clock, ano na siya.
Nakaligpit na lahat.
Dali tayo pa.
Kaya ito meron din.
Yung pa ang baboy, guys. Coco. Hindi, marami din yung kalaban eh.
Sabado, no?
Dalawa din yun.
Sabado. AR ko.
Ayan.
Ayan guys, magbabayad na tayo.
Ayan. Lapad-lapad yata pera nito, guys.
Yan ang boss ko ngayon.
Wala na tira eh.
Ayan, si boss.
Ito pala.
Ayan.
Dos, dos.
Dos, dos. Para ano lang to. Eat all you can for 1-1.
Ay, wala lang dos.
Ulian na lang kita. Lang.
Napakasarap, napakaraming nakain. Hindi pala natin nadali yung isda.
Maraming salamat sa inyo ha.
Maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Maraming salamat sa inyo, Padi ha. Thank you,
Okay.
Baba tayo, pre.
thank you, thank you.
At yun, uuwi tayo ng busog. Salamat sa Hideout.
May yosi ka pa eh?
Meron. Manigarilyo muna tayo dito. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe, mga tol. Busog kami, mga tol. Bye-bye!